Aw, animals.
Alaskan patrolwoman na 5'2” ang tangkad napaalis ang isang higanteng polar bear. Mukhang cute ang mga polar bears, pero kapag pinasok ng isa sa mga ito ang inyong bahay para magnakaw ng pagkain, mas makabubuti sa inyo ang tumakbong palayo ng napakabilis. Noong isang linggo, si Ruby Kaleak, isang part-time polar bear patrol officer sa Kaktovik, Alaska, ang nakatanggap ng isang mahina at tila binubulong na tawag sa radyo ng VFH. Ang nasa linya ay ang 81-year-old na si Betty Brower na tumatawag mula sa ilalim ng malaking bintana sa kanyang bahay matapos pasukin ng isang napakalaking polar bear ang kanyang bahay at ininom ang isang drum ng seal oil. Pagdating ni Kaleak at ng kanyang coworker sa bahay ni Brower para inspeksyonan ang eksena, nakasalubong ng 5'2” patrolwoman ang higanteng hayop at matapang nilang pinaalis ang polar bear nang hindi nagpapaputok ng baril. Si Brower ay nasindak pero hindi nasaktan. Noong Agosto, isang polar bear ang muntikan ng pasukin ang kanyang canvas tent sa isang fishing camp sa labas ng kanilang bayan. Si Kaleak naman na napakaastig ay sinabing nagsisisi siyang hindi siya nakakuha ng litrato dahil ang polar bear sa bahay ni Brower ang pinakamalaking polar bear na kanyang nakita.